Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, indi lang tawo kundi pati kasapatan ang ginpang-rescue kag gin-evacuate man gikan sa danger zone. Samtang PHIVOLCS nagpagwa na sang warning batok sa lahar, karon nga ginapaabot nga mangin maulanon ang panahon. May report si Romeo Subaldo.
Sa December 14 nga record sa Provincial Veterinary Office, 999 tanan ka mga kasapatan ang ipang-evacuate kag gin-rescue gikan sa La Carlota kag La Castellana. Si Pani Humboy ginpakamaayo nga diri na lang anay ipahalabon sang hilamon ang iya siyam ka mga kanding kag isa ka baka sa town proper sa La Castellana sa tupad lang sang patio. Sa sini nga tulda man siya nagatulog para mabantayan ini, kaupod ang iban pa gid nga mga may kasapatan man. Mas maayo na lang ini kuno nga mabantayan niya sang sa ginbilin lang ini sa lugar nila sa Barangay Cabagnaan, kag siya naman yara sa evacuation center.
Di ko, para sa imo, kung diri na ba lang siya ka rin sa proper, mas okay na lang.
Okay na siya.
Sa itiner didto?
Oo.
Eh, kung didto?
Ay, kung didto, way man sa matipan to, kay ginapdulog ni.
Eh, ikaw mismo nang galibog ulo mo kung ari ka di nga wala di sapat mo ya.
Oo, eh. Kay way man sa matipan to.
Di ka katulog kung gabi.
Kay hindi man sila kaon to kung ano, hindi man namon mataklaran, kay hindi man kami mataklad.
Ang iban, nagbaligya na lang sang kasapatan, pero si Pani indi gusto. Ang kwarta kuno madasig maubos, pero ang kasapatan mapadamo pa. Gani pati ang naga-agent sa mga nagapangumpara sang sapat diri sa La Castellana nga si Eldwin Baltazar, wala na sa maitanyag pa sa mga suki niya. Naubos na papanaog tanan ang kasapatan.
Buong wala anay.
Way, ano nga, intiyo mo ni kay way naman eh. <laughs> Di, pero may ara man talaga sa mga diri kilid-kilid. Mga baboy-baboy lang ba?
Oo, pero subong ubos gid ang mga kasapatan, papanaog tanan.
Mostly, ubos gid. Kay ti, automatic man na, kay ti, ano man, order man gid na ya. May ara man executive order mo.
Oo.
Hindi man nimo makuha na, kailangan idulhog mo tanan mga sapat.
First time niya kuno makakita nga pati mga baka, kanding kag karabaw nadala sa evacuation. Pero para sa iya, mas maayo ini. Ang kasapatan kuno ang isa sa mga rason kun ngaa ang iban nga mga residente sa ila nga barangay sa Biak na Bato indi gusto magbiya sa ila nga mga balay. Subong, wala na sila sang ulikdon pa kay napapanaog naman pati ang kasapatan. Ang iban, ginbutang sa mga bakante nga lote, malayo na sa 6 kilometer danger zone.
Subong lang kita nga ginakarga ng mga baka kag karbaw sa truck, dal-on sa ano.
At least do may kuan na.
Safety, no? Safety.
At least lang mga tao bala makapaghalin, wala sa ginapalibugan nga may nabilin nga sapat.
Safety pa sila. At least sa evacuation center, gobyerno naman na maka, ano sila.
Samtang ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PHIVOLCS nagpagwa sang Lahar Advisory para sa Bulkan Kanlaon kag Mayon. Ang mga ginapaandaman sang PHIVOLCS amo ang Tamburong Creek sa Barangay Biak na Bato, kung sa diin may nag-awas nga lahar sang Hunyo 5. Amo man sa Baji-Baji Falls kag Talaptapan Creek sa Barangay Kabakungan. Ginapaabot nga mangin maulanon ang panahon sa Negros sa masunod nga mga inadlaw, tuga sang bagyo nga Querubin kag pati sang shear line. Gani dako ang tsansa nga ang pyroclastic density current ukon PDC deposits sa December 9 nga paglupok sang Kanlaon magatuga sang post-eruption nga lahar. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.